May nagpost sa Reddit. Ang sabi niya, what business that pays well but no one realizes it? At yung mga sagot ng mga netizens, nako, gold mine ng mga ideas. Tara, tignan natin yung mga sagot. Sobrang insightful. Ang sabi ng isang ito,
Itlogan. Napagtapos kami sa college, pati ako ng med school with this business.
sinang-ayunan naman ito ng isa. Ang sabi niya,
May kapitbahay kami na apat ang bahay at lupa. Plus madami na rin silang kotse. Ganyan din negosyo nila.
nako, grabe nga no? Kaya yung mga nakikita nyo nagtitinda ng itlog sa palengke, nako, baka big time yung mga yon. Ang isa pang business na sinabi na talaga namang umani ng maraming upvotes ay ang negosyo na junk shop. Ang sabi ng isang user,
Junk shop as in bakal, bote at yero. Ikaw yung bibili sa mga magbobote. Tapos may magpipick up din sa'yo. Walang spoilage, et cetera. Need mo lang ng lupa na pwedeng tambakan ng kalakal before i-pick up ng buyer mo. Hindi need na city ka nakatira para maging business mo to. Nakakatulong ka pa sa environment at sa mga magbobote.
dahil sa post na yan, naging curious ang isang user at tinanong niya yung nag-post kung paano mag-start ng junk shop. Sinagot naman ito ni O P. Dahil mahaba ang sagot niya, isasummarize ko na lang. Ayon sa kanya, una, kailangan mo ng buyer. Ito yung taong bibili ng lahat ng kalakal na naipon mo. Dapat maging suki mo sila. Pangalawa, kailangan mo ng lugar. Hindi kailangan maganda. Kahit bakanting lote lang pwede na. Pangatlo, kailangan mo ng mga nag-iipon. Ito yung mga magbobote. Mas okay kung gagawin mo silang agents. Agents means bibigyan mo sila ng puhunan sa umaga para may pambili sila ng kalakal. Sa hapon, ibebenta nila sa'yo lahat ng nakuha nila. Yung tubo, kanila na. Parang mini business nila habang tumutulong sila sa'yo. And then next, kailangan mong kompletohin ito sa junk shop mo. Timbangan, bubong para hindi mabasa yung karton, ilaw, C C T V na optional naman, or pwede ka rin magbantay ikaw mismo para tipid. The next, of course, business permits na usually maliit lang naman ang bayad kasi maliit lang na negosyo ito. Grabe no? Ang interesting din nito, junk shop. Ang impression natin basura, pero ang lakas pala ng kitaan. Ang isa pa sa mga sagot sa Reddit thread na ito with the title, What Business That Pays Well But No One Realizes It.
Nagbabagsak kami ng mga used tire sa mga vulcanizing shops. Easy two hundred K a month, pero matrabaho din.
Grabe naman yon. Biro mo two hundred K a month? Tinalo pa yung mga empleyadong nasa senior position. Parang sweldo na yan ng isang C E O. At ma-achieve mo yan dahil lang sa gamit na gulong ng sasakyan. Sinagot naman ito ng isa pang user. Ang sabi niya,
Same sa ukay-ukay concept. Hanap ka lang ng suppliers and warehouse ng mga gulong na slightly used o hindi talaga nagamit. Check nyo lang rin kung malapit na expiration ng gulong.
ang isa pang negosyo na malakas daw kumita ay ang pagtitinda ng isda. Ang sabi ng isang Reddit user,
Fish vendors, mayayaman mga to. Ahaha, para lang din yan silang rice traders na binabarat mga mangingisda. Medyo low-key nga lang.
so yun na nga mga kamagkano, yung ilang mga sagot sa thread na to unexpected. At yung mga impression natin sa kanila, minsan hindi natin pinapansin yung negosyong yon, pero big time pala ang kitaan. Maliban sa mga yan, marami pang business suggestions like pagbebenta ng pandesal, salon, at marami pang iba. Ang lesson dito, mga kamagkano, simple lang. Yung mga underrated businesses, sila pa ang madalas na malakas kumita. Kung gusto mo pa ng mga ganito pang insightful contents, dito lang yun sa channel ko, kaya follow ka na. Mag-subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Yun lang, maraming salamat sa panonood, mga kamagkano.